Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, o maayong adlaw, mga taga Mindanao. Kinumpirma ni Gingoog City Mayor Eric Cañosa na dumating na sa South Korea ang may 39 na mga Gingoognon para sa isang seasonal workers program sa Maisangjo City, South Korea. Sinabi ni Cañosa na malugod itong tinanggap ni SWP or Seasonal Workers Program Focal Person na si Hans Choi kasunod ang pagtalakay sa magiging sweldo, pribilehiyo, karapatan at responsibilidad. Ganon din ang pagproseso ng kanilang mga residence IDs habang nasa Sangju City, South Korea ang mga Gingoognon. Samantala, isang groundbreaking ceremony naman ang ginanap nitong nagdaang Biyernes sa Sitio Sibulig sa may Barangay Lunutan, malapit lamang sa Cebu Pacific Shrine para sa itatayong DepEd complex. Kailangang mailipat ang Schools Division's Office sa naturang lugar dahil limitado ang espasyo sa kasalukuyang DepEd Schools Division's Office sa Barangay 22 National Highway, Gingoog City. Pinangunahan ni School Division Superintendent Edgardo Abanel, Gingoog City Mayor Eric Cañosa, Misamis Oriental Provincial Governor Peter Senior Unabia at Misamis Oriental First District Congressman na si Christian Unabia ang seremonya na inumpisahan sa isang ritual na singampo, isang katutubong ritual at isang Eucharistic Mass na pinangunahan ng mga katutubong Higaonon tribal leaders at ni Father Warren Padilla. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nag-ulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat. Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,